Good morning, Hong Kong! Hello everyone! Ayan, ito yung puno na humahampas kagabi. Oh. Kala mo. Oh, kakagulat eh. Buti na lang hindi nabasag itong salamin. Ayan lang yung na ano, oh, nabali, dalawang sanga. So, ang tibay din pala ng puno ito. Mahangin pero sumasabay lang siya sa, sa ano, sa ugoy ng hangin. Ayan oh. Kakagulat eh. So, hindi naman masyadong ano dito guys. Pero yung ano nila sa taas at nagsitanggalan. Napunta lahat dyan sa puno, sumabit. Ayan oh. Tapos ano pa, ang lakas-lakas pa ng mga ano, siguro may, may naiwang door na nakabukas. Kaya nagsitapos, sitapon yung mga ano nila, mga gamit sa loob. So, ayan yung dagat. Sana safe tayong lahat. Ingat pa rin po dahil T eight pa rin siya hanggang four P M. God bless po.